Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, linis na po yung lahat ng parts mga boss sa ating hanging cabinet. Ito yung vertical mga boss. Sa tulad ng sinasabi ko mga boss, bago natin kinating yung mga parts ng ating hanging cabinet, dapat meron na tayong layout. Ito mga boss, itong banda sa ibabaw mga boss, ito yung layout natin sa ating hanging cabinet. Ito yung basihan natin sa pag-layout mga boss. Katulad ng mga videos natin mga boss, paano bumuo ng hanging cabinet, yung mga cabinet. Ito mga boss, ito yung vertical niya mga boss. Dapat nakadikit yung apat mga boss para iisa lang ang layout. Parang hindi magkasalungat ang layout kung individual natin layoutan mga boss. Kailangan nakadikit lahat ng parts mga boss. Ito pala mga boss, apat na piraso ito, merong dalawa sa uh, isa. Kasi yung cabinet natin buuhin mga boss, dalawa. Yung isa mahaba, yung isa maliit. Kasi yung sukat ng ating buuhin ng cabinet mga boss, eleven inches or eleven feet. Then yung haba ng plywood mga boss, eight feet. Kulangan pa ng three feet. Yung ginagawa natin mga boss, saan tutugma sa layout mga boss sa pintuan, dyan natin pinutol. Ang gumawa tayo ngayon mga boss, ang haba sa isa mga boss, mga seven feet and a half. Din ang isa mga boss, three feet and a half. Mga eleven feet siya mga boss. Ya, yung pisa sa, sa seven feet and a half mga boss, ito yung apat. Apat na piraso mga boss. Ito yung nakadikit. Tapos yung sa three feet and a half mga boss, dalawa lang uh, piraso mga boss. Doon nakadikit doon dalawa. Ito mga boss, pagkatapos natin linisin ito mga boss, ito yung vertical niya. Yung dalawa sa vertical naman sa ibang cabinet, ibang sa ibang cabinet, yung three feet mga boss, kailangan idikit natin dito para iisa lang yung sukat mga boss. Hindi yung magkasalungat yung yung mong cabinet. Ito yung diskarte mga boss sa mga cabinet nga kailangan natin iisa lang ang layout kasi pag pag ikabit na natin doon sa may-ari, kailangan nga makadugtong, walang diferensya. Ito lang po yung diskarte mga boss sa baguhan lang po magbubuo ng mga hanging cabinet, yung makers. Kailangan nga ito yung diskarte.
Di hindi naman tayo nagmayabang mga boss. Ito yung tamang diskarte mga boss. Kaysa individual ka magli-layout or unahin mo ang mga frame niya sa labas, pagkatapos magsukat ka, sukatan mo, tapos pagsukat, pagtapos pagkasukat mo mga boss, magcutting ka ng parts, ikabit mo. Ang tamang diskarte mga boss, kailangan yung lahat ng pisa mga boss naka-layout na, di nakakating na lahat. Ito yung sa akin mga boss, yung paano ako dumiskarte kasi sa pa, ganitong hanging cabinet. Yung lahat ng pisa ko mga boss, nakasukat na tama para pagbuo natin, diretso na tayo, hindi na tayo magsukat pa tapos magcutting. Ito mga boss, ito yung sinasabi ko mga sa dalawa. Yung apat sa ilalim, yung yung dalawa nakadikit. Yun sa ito sa cabinet niya sa kabila mga boss, yung three feet and a half. Ito mga boss, kailangan mga boss nga pareho-pareho yung anim na piraso mga boss. Then pagkatapos natin mga boss, pagkatapos, pagkatapos natin na, na fix yung vertical, ito mga boss, markingan na natin kasi tapos naman ito sa pag-grind. Ang kulang ito mga boss, ang pagbuo na lang at saka pag-layout. Ito lang po yung diskarte mga boss, hindi, hindi yung individual ka magli-layout. Ang diskarte nito mga boss, lahat ng parts mga boss, yung vertical, horizontal, meron ng marking para tuloy-tuloy na yung pagbuo natin. Pagkatapos natin ma-layout mga boss, kailangan na natin ito mga boss, kailangan natin i-separate na yung mga pisa mga boss, yung kailangan natin lagyan natin marking para hindi tayo malito. Ito lang po yung diskarte mga boss, layout muna, layout muna lahat ng parts para diretso na tayo magbuo. Yan, ito yung mga parts natin mga boss. Kailangan mga boss, meron niyang mga numbering para hindi tayo malito sa mga number. Ito mga boss, abangan sa pag-layout, pag-cutting natin ng mga boss, yung halob mga boss, yung yung lamano. Ito mga boss, pag buo natin ito mga boss, medyo mahaba yung minutes mga boss yung pagbuo natin. Abangan mga boss sa pagbuo natin mga boss. Maraming salamat.